Yan, dito po tayo magsimula sa maisan ni Ate Aya, pati po sa pechay ni Ate Ini. Alamin po natin asking price. Ate Aya, good morning. Magkano na yung puti mo ngayon?
40 po asking.
Ayan, 40. Asking lang po, pero magaganda. Tanda niya, puro asking price lang tinatanong natin araw-araw. Eh, hindi law.
Hello po, 5 po asking.
5-2? 5?
Asking lang po,
O, 52? Yan.
asking.
52? Yan, asking price po ng madilaw ni Ate Aya. 52 asking price sa puti, 40. Yan. Punta tayo kay Ate, ano, kay Ate Ini, ang daming tao. Yan po, ang gaganda ng ampalaya ni Ate Ini. Alamin natin yung presyo ng ampalaya niya.
Pira ng pira, ke.
Natin kay Ate Ini. Ate Ini, good morning. Ang aga ng pechay natin ngayon, magkano yung asking price? 30? Ah, 40. Yan o, 40 po yung ano. Sa ampalaya, Ate Ini? 70. Bumaba, no? Oh, pero magaganda na yung mistisa. Yung kalamansi natin ngayon. Oh, yung kalamansi naman po, 1-2. Medyo bumaba din. Salamat, Ate Ini. Hindi sa'yo itong upo, no? Ayan po yung kalamansi, 1-2.
Ayusin ko na to ah.
Dito sa pare ko, tanong natin yung ano niya, pipinong bakla, pipinong puti. Pati yung upo niya, maganda yung upo niya. Yun. Pare, magkano yung pipinong bakla natin? Asking lang.
Ay, 50 pare, 50, 50.
O, 50 po yung asking price.
Natutuloy na ng 50 ngayon.
Natutuloy daw 50. Yung pipinong puti.
Pipinong puti pare, 40 lang pare.
O, 40 yung puti, 50 naman sa bakla. Sa upo natin.
Eh, ang turing ka, eh, 40.
40. Turing niya, asking price lang pare yun ha. Ayun sitaw natin pare.
Sitaw natin pare, eh, 150.
150. Medyo bumaba yata yung sitaw, ano?
Hindi, yung mga malalakas, 180.
180.
Malalakas, 180.
Okay, salamat pare. Pare, dito kay Tukayo Dante, tanong natin magkano yung presyo ng kanyang kamatis. Maganda yung kamatis niyo. Pare, magkano yung ano, ay, Tukayo, magkano yung kamatis natin?
65 binigay ko dyan to kaya.
Yan, 65 po ang hinihingi niya. Ituring lang po yun, ha, hindi final price. Yan, dito kay Ate Baby, tanong natin yung bonitong ampalaya, Sophia, papaya, okra, talong. Tanong natin sa kanya. Ito yung magagandang talong. Oh. Mapuputi.
Gulat naman ako sa'yo.
Ate baby, magkano yung okra natin ngayon? Asking price.
Eh, namura, 120 lang asking price.
Oh, magkano?
Asking 120.
Oh, asking price 120. Sa sitaw mo, Ate baby.
Ay, meron akong 2,1, meron akong 2,000, meron akong 180.
Ayan, yung pinakamataas niya, 2,001, meron 2,000, meron din 1,008. Depende po sa quality, sa ganda ng ating gulay. Yung ating talong, Ate baby.
1,1.
O, yung talong naman po, 1,1 ang asking price. Ate baby, itong bonito mo.
Bonito, 35.
Oh, asking price po ng bonito, 35. Sa Sophia.
Sophia, eh, sabi ko 40, wala pa nga bumibili.
Oh, 40 daw yung Sophia, pero wala pang nabili. Siyempre, yung, magkano yung papaya? 21, yan, tumaas na 20, 21 po ang papaya. Dito, merong, tanong natin sa Sophia ni ano. Sweet, magkano yung Sophia mo? Oh, 35. Sa ating patolang kinis.
Ay, hindi ko po alam. Binilagay lang po.
Oh, lagak lang. Yan. Sa pwesto ni Kagawa Dato, kaya lang eh, may pinuntahan eh. Tanong natin tong saluyot niya. Madam, good morning. Magkano yung saluyot po natin isang taling ganito?
Ay, naku po, 12.
O, 12. Sa ating po, sa ating talbos ng kamote.
Ano po? 14, 13, ganun.
O, 14. Hindi pare-parehas. Yung sa kulitis po natin.
Ayan, hindi pala pa kami naman, oh.
Magkano ang tali dyan?
50 po, ganun.
Ah?
50 po.
Isang kilo yan? 50 isang kilo. Ayan na sa nagtatanong ng ano, bihira kasi yung daon ng sili. Ito may daon ng sili. Magkano ganito?
Ayan po, 130.
Oh, 130 po. Kahapon po kasi wala po tayo nakita ng daon sili pati nung isang araw. Ngayon po meron po. 130 po ang isang kilo, ano? Yan, salamat po. Ito ang ating mustasa. Oh, mustasa 35, 40. Miss Ana. Miss Ana, magkano yung maganda natin luya ngayon? 85. Yung dilaw, 50. Ano ba yung sinasabi nilang native na luya? Ah, wala tayong ganun. Eh, nasa nagtatanong na native na luya, eh wala po daw ang ganun eh. Oh, hindi raw po kasi mabibili dito kaya wala nagtitinda ng native na luya. Pasensya na po.
Native na luya pala, mas malasa. Kaya lang problema, maliliit. Pag binalatan mo, ay, pinipit-pit lang pala.
Hindi na pinapalat.
Yan. Kaya na wala po tayong native na luya dito sa bagsakan. Tayo uli kay boss. Boss, ano bang pangalan mo?
JP.
JP? Ayan, kay Sir JP. Ito, alos araw-araw natin inaano yung kamote niya eh. Kasi dito po natin makikita yung lahat ng klase ng kamote at magagandang kamote. Ayan po. Katulad mo itong Taiwan, si magkano ito, JP?
45 po.
O, 45. Yung ating ubing malaki, magkano ganyan?
45 po.
Ha?
45.
45 sa dilaw.
Puti.
O, sa puti.
250.
250 sa dilaw.
Dilaw, medium, 350.
Yung malaki.
45, puti, 45.
O, 40. O, 45. Yan. Salamat, JP. Yan ah.
Thank you.
Eh, yung pwesto niya, ayan o, yung tapat lang po ni Madam Maris. Baka hinahanap niyo, hindi niya makita eh. Kasi nasa sulok siya.
Thank you po.
Okay, Boss Ogie, tanong natin. Sir, magkano itong ating puso ngayon? Asking lang.
Ayan, 28.
O, 28 po yung per kilo. Asking price lang po yun. Sa gabi nating puti, 30 sa pula.
30. Ganun din.
Ganon din. Sa ating nga na to, itong ubing halaya.
Ayan.
Bumili na kayo hanggang maaga. Magkano isang kilo nito?
700 isang bundle.
O, 700 sa bundle, bali 70 per kilo. Hanggang maaga po, kung gagawa kayo ng ubing halaya, maaga pa lang, bumili na kayo. Kasi magkakaubusan yan, panigurado, ano? Ito, tanong po natin yung lasuna ni Miss Malu. Ang dami, oh. Miss Malu, magkano yung lasuna natin ngayon? Asking lang. 120, yan. May naispatan akong sigarilyas, 150 daw.
1-3.
Ito, may nakita akong patolang paligpit. Madam, magkano yung patolang paligpit natin ngayon?
40 po.
Oh, murang-mura lang po, 40. Inyo, magkano na yung money natin ngayon?
27 po.
O, 2,730 kilos yun, ano? Pumapatak na ang per kilo, magkano?
93 po.
Yan, 93 po yung ating per kilo ng mani. Ano, magaganda po yung mani ni Sir Ninyo. Dito po, magaganda yung talong ni Madam Lilibet. Ayun. Ang gaganda. Ayan, may beans din siya. Alamin natin yung asking price ng kanyang beans pati ng talong.
60. Ay, alam bayad si Negro kahapon na pipino.
Magkano yung beans mo? Asking lang.
2.5 po as.
Oh, 2.5. Ayaw pa daw. Tumatakbo pa raw. Sa talong.
100.
Oh, yan. 100 lang po ang asking price niya. Siyempre, yung pipino niyang baklang maganda yan. Oh.
5.5 na lang, sige.
Oh, 55 ang pipinong bakla.
22 timbang yan. Ilan ba?
Betcha yung ampalaya mo?
Ampalaya po, nag-a-asking po ako ng 90, ayaw pa po. Tawad lang po, 75.
90. Yan na, tinatawar. Iba talaga yung asking price. Tapos pag tinatawaran nila. Ang tawad minsan, hindi lang 5, 10, 20. Dito may kay Jay, may bonito. Jay, magkano yung bonito mong ganyan?
Bigay na po ako, Kuya Dante, ng 20.
O, 20, napakamura. Ah, maliit lang siya. Matumal. O, 20 per kilo, 200 per bundle. Sa okra.
Dali po, eh, nag-asking ko ng 110 isang daan, ala pa.
O, 100 saka 110 ang asking price ni Madam Jane. Thank you. Sige, sige, thank you.
Ay, Jessa, dali ka, may
Madam, magkano na yung suprema natin? Alam ko, umaangat na uli. Yung malaki. O, yan, maganda.
20, 23 po yung bigyan ko, 22.
Yun. O, 23, 22.
Yung minor, 18.
O, 18. Yan, medyo gumaganda po yung ating benta ng kalabasa. Sana magdire-diretso na. Salamat. Boss, magkano, may gadang ka pa ba? Magkano yung gadang?
Ito pong malalaki, 75.
75, may gadang pa dito. Oh, laki nga. Sobra naman laki yan kasi laki ng paa. Yan o. Yung ano natin, magulang, wala ka? Magkano yung magulang? Ha?
Ay, 85 pala.
<laughs> Yan. Kasi pag naman na may-ari na nagbabundle na ito, na, talagang yayaman to, ano?
Yung may-ari na nagbabanda.
Yayaman na, mayaman na, mas lalo pang yayaman. Ayan. Totoo po, madam, yun, na kailangan magdire-diretso yung yaman. Anong natin, ano? Ate, <laughs> anong kamote to? Magkano yung puti natin ngayon?
32 na nga lang po bigay ko.
O, 32. Yan, yung labong po natin ayun, no, 45, 50. Dito kay, ano, kay Marian, tanong natin kung ano niya. Marian, magkano yung kamatis mo doon? Asking lang.
Ha?
Kamatis.
Ay, 70 po.
70. Etong Sophia.
Anim lang. Kasi lagay mo na.
Sophia, magkano?
Sophia, 35.
35. Sa okra,
Okra, 100.
100. Sa ating talong,
Talong, yan, conforme sa klase, 70 lang po yan.
70. Yan, may upo ka rin, no, sa upo. 30. Yan. Salamat, Miss Marian.
Isang magandang buhay mga kagulay. Welcome po ulit sa ating YouTube channel Dante V Mr. Palengke. Today is December 11, araw po ng Huwebes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o mga turing na presyo ng mga sariwang gulay tulad po ng makikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Alamin po natin yung mga asking price o turing na presyo ng mga gulay nito. Tandaan niyo po, iba po ang asking price sa final prices dahil ang asking price po yan, pwede po magbago yan minuminuto, oras-oras. Depende po yan sa quality o ganda ng ating gulay na ina-update. Sa oras na mabibili ang gulay natin dito sa bagsakan at siyempre sa pagtawad ng mga mamimili o nangangalakal ng mga gulay dito sa ating bagsakan. Kaya yung asking price na yan, hindi po yan ang final prices. Hindi po tayo nag-update ng final prices, kundi puro asking price. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel. Kaya samahan niyo po ang mag-update. Dito po tayo kay Madam Menchi, tanong natin yung presyo ng kanyang kalamansi, pati patolang palikpik. Tanong natin yung asking price. Ano kagaganda ng patolang palikpik ko?
Kahit si Ate Sil, 40 lang din.
Madam Menchi, magkano ito asking price ng kalamansi natin ngayon? Asking lang, gaganda.
1312.
O, 1-2 hanggang 1-3. Tandaan niyo po, asking price lang po yun. Pwede siya magbago, minuminuto, oras-oras. Sa palikpik,
45 po.
45 po sa palikpik. Dito, tanong natin yung sampalok. Magkano yung sampalok natin ngayon?
Ganun pa rin po, 18, 20, 15.
O, 18 hanggang 20 po per kilo.
Ala na po, papaya, ubos na.
Papaya natin, tumaas naman, ano?
Next 10.
Tumaas naman yung papaya natin, ano?
Opo.
Nasa 15, 20 yung papaya natin ngayon.
Kuya, patimbang nga po.
Dito, kay ate, Bunso. Meron pechay pati mustasa. Alamin natin yung presyo ng, ano niya, mustasa niya pati pechay. Good morning, maganda kong ate. Magkano yung pechay natin ngayon?
Yung pechay namin, nagbigay kami ng 30.
Ang baba naman.
Eh, oo. Eh, bumaba.
30.
Eh, kahapon mo, nakakuha din ako ng ganun eh.
Sa mustasa?
Ganun din, 30, 20, yon.
30. Oh, 20 na.
Ayan, marami pa.
Kasi ang asking nga ni 40.
Eh, sila, hindi kami, nagbigay na ng 30.
Ah, benta na yan.
20, nagbenta kami sa limang bundle, eh, yung 30, 1.5.
Natawaran na, no? Oh. Oh. Okay.
Pero marami pa ayon, hindi pa nakukuha.
Oh.
Ito ang ating pipinong puti.
Kaya pipino 50, nagbenta kami ng 40.
40, ano. Sa upo,
Ay, upo, wala pa. Asking ko dyan, 20, ayan pa rin.
wala pa. 15, wala pa rin. Pero yung iba, 20 yung ano nila, asking ngayon.
20. Eh, hindi kasi yung iba naman magaganda. Yung akin alanganin.
Eh, yung bonito natin ampalaya.
Ay, hindi na halos mabili, 20.
<laughs> Di halos mabili, 20, yan. Salamat, Ate Bunso. Yan talong, 80. Itong sitaw niya pala.
O, ilan?
Ate Bunso, yung pisitaw mo.
Yan, ala pang benta. Ang asking ko, 1.5. Yung mahaba, pero ala pa.
O, 1.5 lang po yung asking niya.
Bumaba rin, lahat ng gulay bumaba.
Bumaba daw lahat ng gulay. Salamat ulit.
1.5.
Dito po kay Madam Lenden, araw-araw maraming siling Taiwan. Kaya dito ko po in-update yung Taiwan.
Le, ate. Kaya mo ilan? Isa lang. Kaya kumuha. Dito sa 65. Eh, akala ko ba wala na tong 80? Wala na. Pampartida ba ito? Bukod ba ito? Mas mahal.
Yung Taiwan natin ngayon, sa Taiwan.
400 po, 42, di pare-pareha.
Ayan na, 400 po o kaya 40. Hindi raw pare-parehas. Sa panigang,
Yan po, 25, 27, 28.
25, 27, 28.
Ay, magbayad ng utang. Ate Dada, bayaran niyo naman ni Ate. Hindi kita pinapansin.
Tanong natin si Sir Cookie. Sir Cookie, magkano yung repolyo natin? Asking lang.
300.
Ito, 300 yung berdeng-berde.
Verde. 250.
250. Sa ating sayote, 800.
Toyota 800.
Sa patatas, 800.
800.
Sa ating carrots, 800.
800 yan daw.
Sa ating pechay bagyo,
HK Bagyo, 40.
450 per bundle. Sa ating broccoli,
140.
140. Sa coli, 150.
150.
Sa ating pipino, 120.
120.
Sa ating green bell, 250.
250.
Sa ating siling red,
150.
150. Sa lemon,
180.
styro ng 35.
35.
Yung corn. Yung ating celery,
Celery, 120.
120. Sa leeks,
Cabbage, 200.
200. Sa mga lettuce natin, yung bilog,
Bilog, 400.
green eyes, 250.
Green ice, 250.
Sa romaine, 300.
300.
Sa bok choy, 150.
Butchoy, 150.
Sa ating 300.
Beans, 300.
Yan po ang aking kaibigan na kasama ko dati sa gym.
Dito po tayo kay Madam Agnes ko. Tanong natin yung ano, yung good morning Madam Agnes. Good morning Konse. <laughs> Yan.
Morning po.
Andito si Konse. Magkano yung malaki-malaki natin sibuyas na puti?
Ito po, 580.
580. Yung sa ating sumunod dyan.
Ito po, ganun din, 5, ay 600. Ito, 630.
600. Mga ilang ano yan, ilang kilo yan?
9 na kilo.
Yung sa pula natin nga malaki na pula.
Ayan, 850 yan.
May China. 850 yung ganito.
Yung ganyan, 800.
Holland yun ano.
Ito ang hola natin.
Ah, ito yung Holland, magkano?
China yun, China.
Ah, China. Magkano yung China na Holland na pula?
Yung hola na pula natin, 1.5.
1.5 sa puti.
Ang puti natin, sa 1,000.
1,000. Yung ano natin, yung local.
Ang local na pula natin, 2,000, 8 kilo.
Ayan. Tumaas na po yung local natin. 2,000, 8 kilo po. Yung ating super white,
Super white natin, ayan, 550, 5 kilos.
550. Sa kanso.
Sa kanso natin, 450.
Yung ating munggo.
Munggo natin, 26.
Yan. Salamat, Madam Agnes. Salamat, Konse. Yan po, medyo matumal po ngayon yung dating ng mga mangangalakal dito sa ating bagsakan. Kaya medyo matamlay <laughs> yung mga sakadora natin. Ayan po ang pinaka-latest asking price update natin ng mga asking price na bumabagsak po dito sa Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan ngayong araw po ng Huwebes, December 11. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.